Kasi hindi ako nakapag-asawa dahil mahal na mahal ko yung mga magulang ko eh.
Hindi kayo nakapag-asawa.
Gusto ko maka, makapaglingkod ako.
Ay, inalagaan nyo talaga.
Biyayang Bigas on Wheels.
Ang pangalan nyo muna?
Kasi doon, uh, seventy na po eh.
Ilang taon na kayo? seventy. Oh, bay, asan po ba yung pamilya nyo?
Kahit wala kang ginagawa masama. Oo, oh, wala ako. Nasa iba, nasa Bacolod eh.
Ah, Ilonggo po kayo. Taga Bacolod po kayo. Kailan pa kayo nandito sa Manila?
Magbago. Ah, matagal na po.
May ilang taon na po?
Ah, thirty na.
trentang taon na kayo nandito.
Oo.
Wala kayong sariling pamilya.
Wala na ako sa pamilya eh.
Wala kayong asawa.
Kasi hindi ako nakapag-asawa dahil mahal na mahal ko yung mga magulang ko eh.
Hindi kayo nakapag-asawa.
Gusto ko maka, makapaglingkod ako.
Ay, inalagaan nyo talaga.
Dati pa kayo hindi eh.
Ilang taon po kayo sa M M D A?
Ano lang, mga walo, mga walo.
Limang taon. Walong taon din.
So,
Pwede dapat may nakukuha kayo sa gobyerno na pension ngayon sa G S I S.
yung nga po eh, wala po eh.
Wala naman. So, binata po kayo.
Mga binata.
Saan po kayo dito?
Ah, ganun po, ah, pinuputol po ako dyan.
Ano po nga ginagawa nyo?
Ah, ano, tumutulong na ako, nakikisama lang po ako.
Ano pinagkakakitaan nyo ngayon? Paano kayo nabubuhay?
Ngayon, kung magkano ang bigla lang sa akin, bigyan ako minsan singkwenta.
Ah,
Ngayon, nakikisama na, basta mahalaga, huwag ka lang walis-walis, basta mahalaga, huwag kang magnakaw, huwag kang gumawa ng masama, para mahalin ka ng tao.
paano yung pakikisamang ginagawa nyo? Walis-walis, linis-linis? Opo, tama po yun. Oh. Opo, sa kanila Lord.
Ah, kaya pero hindi rin pa ako nawawala ng pag-asa.
Oh, thank you Lord, thank you Lord.
Dahil ang Panginoon, nandyan lang. Kaya ako,
So dito lang kayo, paano tinitira nyo? Parang ano lang, kariton lang.
oh, yan po, natutulong lang po ako dyan.
May karton lang.
Oh.
Ay, paano ngayon? Mainit ang panahon.
Yun, then may gamot naman ako minsan eh.
May gamot. Saan kayo kumukuha ng gamot nyo?
Kaya sa center.
Ah, sa center, nabibigyan kayo ng gamot dyan. Eh, paano yung pang-araw-araw nyo? Pangkain, almusal, tanghalian, hapunan?
Eh, minsan, binibigyan mo na ako pera pambili ng pagkain.
May nagbibigay sa inyo.
Uh, pagkain naman.
Ah, okay.
Uh, kasi masama naman, sinungaling ka naman.
Oo, oo.
Diba, maganda.
Eh, kumusta naman?
Magkano ba?
Ah, ano masasabi nyo kay Lord sa buhay nyo ngayon?
Ako, nagpapasalamat ako sa Panginoon. Una, binigyan ako mahabang buhay. Ang mahalaga, bigyan ka ng lakas.
Mahabang buhay pa, ha? Hanggang ilang taon nyo ba gusto mabuhay? Sandaan.
Eh, siya na nakakalam.
Si Lord na nakakaalam.
Basta mahalaga, huwag ka lang gumawa ng masama, huwag kang magkulang.
Amen. Galing ni tatay. So, kaya abot kami sa inyo, limang kilong bigas, saka konting pagkain. So, kay Lord tayo magpapasalamat, ha?
Eh, salamat. Ako, nagpapasalamat ako sa inyo na binigyan ng kayo ng lakas sa Panginoon din.
Amen, amen. O, tulong-tulong lang tayo, ha?
Uh, ginawa kayo, ginawa kayo ng sakramento na para makatulong kayo sa kapwa niyo.
Opo, o, ano, makita kayo ng kamag-anak nyo sa Bacolod.
Ay, oh, mga po.
Uwi pa ba kayo sa Bacolod? May balak pa ba kayo umuwi?
Eh, saka na lang, pag may pera na ako, kung makabalik ako,
May pera na. May uwian pa ba kayo doon?
kapatid ko,
Mga kapatid pa. Gusto niyo bang umuwi doon?
may na. Kaya salamat ha. Maraming salamat sa inyo.
Para sa mga nais tumulong sa Biyayang Bigas, maaari kayong mag-donate sa GCash number na makikita sa screen o mag-message sa aming Facebook page, Friends of the Divine Mercy. Anumang halaga, malaki man o maliit, ay lubos naming pinasasalamatan at nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan.